Oh, tara! Halika!
Susie? Susie! Diyos ko, Susie, ano nangyari sa'yo? Susie! Susie! Wag! Wag po! Ako lang to, Susie. Ano nangyari sa'yo? Diyos ko, Susie, akala ko di na tayo magkikita ulit.
Madam, madam.
Ano nangyari sa'yo?
Madam, mahaba kwento. Marami masyadong nangyari. Pero madam, huwag kayong mag-alala. Okay ako. Oo, okay ako.
Mabuti naman.
Madam, yung factory. Madam, kamusta yung factory?
Susie, nasalba kong factory. Hindi na tuloy yung sunog. Hindi na punta sa wala ang pinaghirapan ko. Naisahan ko yung walang hiya akong apo.
Ay, ay, mabuti naman ako gano'n. Ma, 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 mabuti, mas mabuti, madam, kung kalagan mo ko.
Ay, Diyos ko, halika na. Umalis na tayo dito.
Oh, aray ko, aray ko, aray ko. Ay, madam, dahan-dahan.
Sorry, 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 sorry.
Ang tagal ko po nakatali, madam.
Pasensya na. Halika na, ako na yan.
Oh, halika na, madam.
Umalis na tayo dito. Halika na.
Halika na, madam. Halika na. Ay, sandali na. Ay, sandali na. Aray ko, aray ko.
Ay, Susie!
Madam, sandali na. Meron pala ako sa paa. Nakalimutan ko.
Po, dali. Huwag ka magpanik. Huwag ka magpanik.
Eh, eh, paano ko di magpapanik? Ikaw nagpapanik.
Hindi ako nagpapanik, Susie.
Nalilito na yung emosyon ko, madam. Kung matutuwa ako, malulungkot ako, sasaktan ako.
Halika na, halika na, halika na. Huwag ka na magdaldal dyan.
Halika na.
Halika na.
Halika na. Halika na. Tama.